Hello guys, good afternoon. Andito kami sa, ito yung kay, ah, Tai, Tai Hang. Yan siya, yan yung view ng Tai Hang. Ayan. Hindi masyadong maano dito, maraming building. Dito naman kasi yung bago kong amo. Kaya ayan. Ayan yung view dito sa Tai Hang. At andito tayo sa ano, ayan yung dyan yung bus station. Dito tayo ngayon sa may welcome. Maliit lang yung ano nila, yung welcome dito, pero doon sa taas ay building, baba sa baba ng ano, baba ng building. Ito yung welcome dito. Walang park and shop. Dito sa Lai Tak Chun Estate. Dito tayo sa Lai Tak Chun Estate. Bumili ako ng ano dyan sa welcome kasi magpa-packing ako at daming request ng anak ko pabili. Kaya, ayan. Ngayon, uwi na tayo. Kasama yung alaga kong aso. Dito. Iya. Yan, sunset, almost sunset na. Kaya, yan siya. Maglalakad tayo pa uwi doon. Wala man lang five minutes. Mula doon sa dulo, doon sa bahay, papunta dito. Kung maglakad, wala lang siyang five minutes. Kaya lakarin na natin papunta doon sa may, ano, sa C C Lodge. Kasi andito tayo sa la, ano ba yung estate na ito? Kanina sinabi ko, nakalimutan ko na tuloy. Bilis lang makalimot. Si, si Lola. Yan yung view niya. Ito. Dito naman yung mga laundry. Diyan. Ito naman ang Mass International Pre Preschool. Diyan naman sa baba is yung, ano yan dyan, school din yan dyan, yan dyan. Uh, Middle School of Hong Kong. Ano sa amin. Diyan, papunta na yan doon sa Causeway Bay. Yan dyan. Diyan yung mga bus dyan, papunta yan doon. I, diyan, iikot yan papunta doon. Papuntang Jardin Lookout. Ayan yung ano nila ng school, oh. The True Light Middle School of Hong Kong. Ayan. Yung may court dyan. Basketball court dyan. School yan dyan. Yeah, dito tayo. Maglakad. Pauwi. Ito.
Hey, go! Oh, madali naman tong chikiting ko eh. Bit-bit kasi ako ng ano, plastic. Ay, ano, baba na tayo. Galing doon sa may ano. Ay, no barking. Baby, no. Sorry. Stop barking. You're so small. Ay, sorry. Ayan. Ayan yung mga bus sa Lai Tak Tsuen. Chun. Lai Tak Tsuen pala yun doon. Diyan yung bus na papunta yan doon. Dito. Ayan. Ayan yung way doon. Ito naman, may building yan siya. Lai Tak Tsuen Car Park. Ayan siya. Doon yung mga bus. Paikot yan dyan. Pupunta doon sa Jardin Lookout. Punta doon sa may ano, sa may uh, marketplace. Ayan. Tatawid na tayo dito. Ayan. <laughs> Yung aso ko <laughs> umihi, naglalakad. Yan, dyan yung school. Dito naman is yung public toilet ng Tai Hang Road Public Toilet. Ayan dyan. Punta dito. Yan, yung papuntang Stanley. Ay, may papunta pala dito ng Stanley Beach. Pwede pala pag pumunta ng beach, dito na lang ako sasakay. Stanley Beach. Dadaan pala dito yung ano, yung papunta ng Stanley. Kaya, ah, yan, galing tayo doon, oh. Doon sa may welcome. Yan, Lai Tak Tsuen Plaza. Yan si Lai Tak Tsuen Plaza. Pwede naman dumaan doon dito. Papunta doon. Ganda ng kulay ng Tesla o green. Doon. Pero dito tayo dadaan sa may middle school kasi ano doon eh. Hirap. Anuhin, paakyat kasi. Ah, tingnan mo, ang ganda yung ano ng araw, parang yung leaves ng kahoy is parang ano, <laughs> parang yellow yung kulay. Ayun siya, yung building. Ayan. Dito na yung Middle School of Hong Kong. Ayan siya.
Dito, anong building yan dyan? Hindi ko alam ano yan dyan. Yeah. Ito. Yan siya, oh. True Light Middle School of Hong Kong. Ayan. Lakarin natin. Pauwi. Dito naman mga parking. Dito nagpa-parking mga car. Dito, nagtaka ako kung yung sixty-three. Ayan yung twenty-one M papunta yan ng Causeway Bay. Tapos yung eleven sa Central. forty-one A sa Wharf five one one. Iwan saan ba papunta yun? five one one, check nga natin. Ah, sa Central Ferry Pier pala yun. Pwede pala sakay sa five one one. Ay. Ito. Yung building dyan. Haba, ano ba yung building yan dyan? Sa, ano yan siya? Ito pa yung school, parking yung school. Ang laki kasi ng school na to eh. Huh? Hong Kong True. Hong Kong True Light Middle School Kindergarten. Ayan siya. Ay, The Legend pala yan dyan, ano? Building, oh. Ayan siya. Hmm. The Legend. Legendary building. Go, baby. So, fifty Tai Hang Road. Ayan siya. Lakad ng lakad. Anong oras na ba? Alas sais na ata. six plus. Magsi seven. Pero, hey! No barking. Say hi! Enough, baby. Hmm. Oh, The Legend. Yan, galing yan ng Central. Ito pa yung school pa yun, da. Middle room, ah, yun yung school. Sama pa yun. Ang laki kasi mula doon hanggang dito. Sakop niya. Ayan. Tapos yung, tingnan niyo yung mga kahoy, ang lalaki ng, ano ni, oh. Yung ugat niya ba? Yan siya.
Oh, pagod maglakad, exercise. Ano siya? Ano yung kahoy? Huh. You see? The True Light Middle School of Hong Kong. Parang isang ano dito. Parang school lang. Hmm. Yan, dito yung ano, entrance na dito eh. Ayan siya. School. Dito tayo sa, dito naman yung, ano ba yung ano dyan? Pagaling ng Central, yung sasakay ng ano, eleven. Dito yung babaan sa, ay, Dragon Garden pala tong building na to. No, baby. No barking. Hey. Mm. So, ayan, the Dragon, Dragon Garden. Tapos dyan, yung ano da, yun. Dyan, bumababa sa the Moringo Court. Kasi Avalon. Avalon. Dito. Dyan yung babaan sa Moringo Court. Tapos dito, pwede din. Ay, dito dadaan. May daanan din dyan. Oh. Dito, residential apartment. Kailash apartment. Kailash apartment. Dito naman is, ano to dito? Sunrise. Oh. Oh, Royal Court pala. Ito siya. The Royal Court. Puro ba court pangalan ng ano dito? Yung building, Royal Court. Dito, Moringo, Moringo Court. Dito naman, Sunrise Court. Kala mo yung court, <laughs> parang basketball court ba? Ay, dito na kami sa may green. Sa C C Lodge. Diyan na kami papasok. Tapos yung ano dyan, anong building yan dyan, oh. eighty-seven Tai Hang Road. Oh, ang ganda ng ano niya. Yung view niya. Ayan. Ayan siya.
Yung kalsada na yan, dito yan doon sa ano, sa Jardin, Jardin's Lookout. Yan yung ano, yung dyan, nilakad namin dyan, dyan. Ang layo, nakarating kami doon sa marketplace around twenty minutes. twenty minutes na paglalakad. Yan, dyan. Dyan yung babaan sa Moringo Court. Ayan. Ayan, at nandito na kami sa C C Lodge dito. Apartment. Kaya, thanks for watching. This is thess O F W Vlog. Ang hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman. Salamat. Bye-bye.